Hello at welcome back sa aking channel. Si Jason Francisco kamakailan lang nagdiwang ng kanyang kaarawan kasama ang kanyang pamilya. Ipinakita ni Melai Cantiveros sa social media kung paano nila sinorpresa si Jason sa kanilang tahanan. Ipinost niya ang mga larawan kung saan makikitang kasama niya si Jason at ang kanilang mga anak na sina Mela at Stella na nagpo-post kasama ang handa para sa selebrasyon. Sa kanyang caption, sinulat ni Melai ang isang nakakatawang ngunit matamis na mensahe para sa kanyang asawa. Ang masasabi ko lang, ito ay isang makulay at masayang pagdiriwang na puno ng pagmamahalan. Kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.